Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 300,000 pesos cash na pambili sana ng pampasaherong jeep, naging abo na lang matapos matupok ng apoy sa Taguig. Mga Good Samaritan, tinulungan ang isang lalaking natrap sa loob ng nasusunog na sasakyan. Lalaki, niregaluhan ng cherry blossom tree ang asawa bilang simbolo ng kanilang pagmamahalan. Disney character na si Snow White nag-viral matapos umanong tanggalin sa Disney Parks. At Paris Hilton, ipinakilala na sa publiko ang kanyang baby girl na si London. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, pera na naging abo pa. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaki matapos lamunin ng apoy ang kanyang bahay sa Taguig. Pero ang mas nakapanlulumo pa, kasama sa natupok ang pera nito na nagkakahalaga ng 300,000 pesos na ipambibili niya sana ng isang pampasaherong jeep. At ang pera hindi niya talaga pagmamay-ari dahil inutang niya lamang ito. Ang buong kwento panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Tila pinagsakluban ng langit at lupa ang isang lalaki mula Taguig nang maubos ang kanyang perang 300,000 piso matapos matupok sa sunog na nangyari sa kanilang lugar. Ang pera, ipambibili sana ng pampasaherong jeep para hindi na raw sana ito mag-boundary sa ibang jeep. Ang perang natusta at naging abo na, hindi talaga sariling pera ng lalaki dahil inutang niya lamang pala ito sa kanyang kaanak.
Kinilalang lalaki bilang si Mark Joseph Pede, kasama ang kanyang bahay sa kabahayan na nilamon ng apoy sa Barangay Fort Bonifacio sa lungsod ng Taguig. Pagbabahagi ni Mark Joseph, inutang niya ang pera isang araw lamang bago maganap ang sunog. Nasa trabaho raw ito nang magkasunog sa kanilang lugar at hindi na nasagip ng kanyang asawa ang pera dahil inuna nitong iligtas ang kanilang bunsong anak na natrap sa kanilang bahay. Sa ngayon, hindi pa batid ni Mark Joseph kung saan kukuha ng pera para sa lilipatang bahay at pambayad sa kanilang inutang. Samantala sa investigasyon naman ng Bureau of Fire Protection, ang pinagmula ng sunog ay electric fan. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Good Samaritans. Nakatutuwang isipin kung isang tao ay hihinto sa kalsada para tulungan ang kapwa niya driver sa oras ng pangangailangan. Paano pa kaya kung grupo ng Good Samaritans ang namataan sa daan na nagtutulungan para isalba ang isang lalaking natrap sa loob ng kanyang nasusunog na sasakyan? Ang kahangahangang bayanihan sa Minnesota Highway sa United States. Tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Pumukaw ng atensyon online ang isang insidente kung saan natrap ang isang lalaki sa kanyang nasusunog na sasakyan sa kahabaan ng Minnesota Highway sa United States. Pero sinong mag-aakalang ang kaligtasan ng iyong buhay ay maiaasa mo pa sa isang estranghero? Dahil mas kapansin-pansin kung paano nagtulungan ng grupo ng mga driver na napadaan sa insidente. Marami ang Good Samaritan na hindi lang huminto, kundi nagtulong-tulong na mailabas ang lalaking kinilala bilang si Sam Arbovich sa nasusunog nitong kotse. Ayon sa reports, bandang 6:30 ng gabi nang mawala ng kontrol ang isang Honda SUV at tumama sa light pole sa gilid ng kalsada bago ito tuluyang lamunin ng apoy. Kwento ni Kadir Tolia, isa sa mga Good Samaritan na nagligtas sa 61 anyos na matanda, patungo raw ito sa kanyang kliyente nang madaanan ng insidente. Nakita raw nila na may malay ito at humihingi ng tulong para siya ay mailabas sa sasakyan. Inalala pa nito kung paano nila sinagupa ang init ng apoy at sinabing isa sa mahirap na bahagi sa pagliligtas sa matanda ay ang nakaharang na guardrail sa pintuan ng sasakyan, kaya naman hindi nila ito mabuksan. At nang dumating na ang isang empleyado mula sa nasabing highway, dito na binasag ang salamin ng sasakyan at sama-sama nilang hinila ang matanda para mailigtas ang buhay nito. Isang magandang balita dahil hindi naman nagtamo ng malalang injury ang lalaking natrap at agad dinala sa ospital para masuri pa ng eksperto. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Blooming Love. Yan ang mensahe ng isang lalaki sa kanyang asawa nang magdiwang ito ng ika-73rd na kaarawan. Pero ang regalo ni Mister talaga namang blooming. Isa lang namang Japanese cherry blossom ang handog niya sa kanyang misis bilang simbolo raw ng kanilang namumukadkad na pagmamahalan. Ang sorpresang nagpa-sana all sa marami, silipin sa trending report ni Rose Babiera.
Sinusubaybayan ngayon sa social media ang love story ng isang mag-asawa matapos mag-viral ang birthday surprise ni Mister kay Mrs. Ang 78 anyos kasi na si Joe, sinurpresa ang asawang si Jane ng cherry blossom tree para sa kanyang 73rd birthday. Kita sa video na pinost ng kanilang anak sa TikTok na inakay ni Mister si Mrs. papunta sa kanilang bakuran. At dito, binati ni Joe si Jane ng happy birthday at saka pinakita ang sorpresa nito sa kanya. Hindi naman makapaniwala ang birthday celebrant at paulit-ulit na tinatanong kung nagbibiro ang asawa.
Happy birthday.
Hawak kamay silang naglakad palapit sa puno kung saan ibinida ni Joe ang nakasabit na papel patunay na ito ay isang Japanese cherry blossom. Ayon kay Joe, tanda raw ito ng pag-iibigan nilang mag-asawa na patuloy at mas umuusbong pa sa bawat taon. Kitang-kita sa video ang tuwa sa mata ni Jane habang pinapanood ito ng asawa, na pumukaw sa damdamin ng mga netizen. Pati ang TikTok account ng Google napa-comment sa kanilang video. Ito raw ang lalabas kapag sinearch ang true love. Namangha naman ang isang netizen sa relasyon ng mag-asawa na sa kabila raw ng ilang dekadang pagsasama ay nagagawa pa rin nila ang ganitong mga sorpresa para sa isa't isa. Pagmamalaki ng anak na si Kate, ito raw ang dahilan kung bakit siya ay single. The bar is too high, ika nga ng dalaga. Isang TikTok series ang ginawa ng kanilang anak na laman ay content ng kanyang mga magulang na ngayon ay sinusubaybayan ng mga netizen. Dito ay kinukwento ni Jane at Joe ang kanilang love story at ibinabahagi ang kanilang buhay mag-asawa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Next trending topic, Bye-bye Snow White? Nagulantang ang online world matapos mapabalita na tinanggal na umano ang classic Disney princess na si Snow White mula sa mga parke sa iba't ibang dako ng mundo nang dahil sa isang violation. Pero sa isang di inaasahang pangyayari, inakala ng publiko na ang karakter mismo ni Snow White ang tinanggal sa halip na yung aktres na gumanap dito.
At totoong kwento sa likod ng kumalat na haka-haka, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Kamakailan ay nag-viral ang sikat na Disney character na si Snow White matapos kumalat ang balitang tinanggal umano ito sa lahat ng Disney parks sa mundo. Ang itinuturong salarin, ang umano'y misleading headline na inilabas ng isang fan website na nagsasabing sinuspinde ang presensya ng sikat na karakter. Ito'y matapos tanggalin ng kumpanya ang isa sa mga aktres nito na gumaganap bilang Snow White na si Sofia Dottir dahil sa pagbuko nito sa kanyang trabaho nang i-post nito sa Instagram ang mga video nito habang nakikipagkulitan sa mga bisita. Maliban dito, may pinost din itong photo kung saan makikita siyang nakabihis bilang Snow White sa isang Disney World restaurant na may caption pang nagpapahiwatig na siya nga ay isang ganap na Disney princess. Matatandaan na hindi pinapayagan ng kumpanya na i-reveal ng mga empleyado nito na sila ay gumaganap bilang Disney characters para anila, to keep the magic alive. Kaya naman wala pang 24 oras matapos ang insidente, kinumpiska ng kumpanya ang kanyang ID at matapos lamang ang 3 araw, formal na siyang tinanggal sa trabaho. Depensa naman ni Dottir, hindi lang siya ang tanging empleyado na pasimpleng finiflex sa social media ang kanilang Disney secret. Kaya hindi umano makatarungan na siya lang ang tinanggal sa trabaho. Gayunman, ang mahalaga, Snow White the character is here to stay. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, sa unang pagkakataon, ipinasilip na sa publiko ng American socialite na si Paris Hilton ang kanyang 5-month-old daughter na si London. Ito na ang ikalawang anak ng Hollywood star sa American author at businessman na si Carter Reum. Ang kanilang first official photos as a family of four ihahatid sa showbiz report na ito.
For the first time, ipinasilip na sa publiko ng American socialite na si Paris Hilton ang kanyang 5-month-old daughter na si London Marilyn. Sa kanyang Instagram, kalakip ang mga kuhang larawan sa isang garden. Kasama ang mister na si Carter Reum, gayon din ang kanilang unang anak na si Phoenix Baron. Ipinakilala ng American TV personality ang cute little girl ng kanilang pamilya. Kwento ni Paris, dream niya talagang magkaroon ng baby girl na kanyang papangalan ng London. Kaya naman very grateful daw ito at talagang pinapahalagahan ang bawat moment kasama ang anak. Ang journey to motherhood ng Hollywood star, iniugnay nito sa kanyang latest single kung saan kakolab nito ang kanyang kaibigan at Australian singer na si Sia. Ang kanta na pinamagatang Fame Won't Love You ay magsisilbi niyang paalala sa special bond na mayroon sila ng kanyang asawa, mga anak at pamilya na higit pa raw sa kahit anong bagay sa mundong ito.
Kung matatandaan, Nobyembre noong nakaraang taon, winelcome ni Paris at Carter ang kanilang baby number 2. Habang year 2021 naman noong nagpalitan ng matamis na I do ang dalawa sa Los Angeles. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng natupok na salapi. Aba, sino nga ba naman ang hindi manlulumo sa 300,000 pesos na nawala na parang bula? O di naman po kaya ay naging abo na, tostado dahil nasunog. Siyempre po, ang pera talaga mahalaga po yan sa atin. Kailangan po natin yan para mabuhay. Kailangan sa negosyo. Kailangan po yan para meron po tayong pambili ng mga pangangailangan. At siyempre, kaya nga po tayo nagtatrabaho at nag-iipon, di po ba? At yan po ang ginagawa nitong mamang ito. Inutang niya po ang 300,000 para pambili po ng pampasaherong jeepney para meron po siyang hanap buhay at syempre ipambubuhay sa kanyang pamilya. Yun nga lang, sa di inaasahan na insidente ay natupok po ang bahay kasama na po ang malaking halaga na yan. Sana po magsilbing leksyon po ito sa ating lahat. Ano po, hindi naman po natin inaasahan kung may mga masasama pong mangyayari sa atin. Pero subukan na po natin na gamitin po ang mga bangko o di naman po kaya ay mag-ipon in a way na hindi po physical po na nasa ating mga tahanan ang kaperahan. Dahil paminsan nga po ito pa po ang mag-a-attract po sa mga, well, would-be na mga magnanakaw. Kaya naman po sa atin pong lahat, isipin po natin, saan po ba safe ang ating pera, di po ba? Pwede po siguro maglagay kayo ng vault kung kaya nyo pong bumili nun. O di naman po kaya pinaka-safe po, mag-open po kayo ng savings account. Yun na lang po siguro ang inyong gawin para tipo bang kayo po ay mapapalagay kung saan po naroroon ang inyong pera. At syempre sa mga kababayan naman po natin dyan, na pwede naman po kayong magtanong, mag-research kung meron pa po kayong mga haka-haka pagdating po sa pag-open po ng mga savings account, pag-uutang po sa mga bangko at sa mga financial institutions. Kailangan din po maging literate na rin po tayo pagdating po sa mga bagay na ganyan dahil nakaka-empower din naman po yan. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.